Yo, you wanna see something cool? No. Well, I'm gonna do it anyway.
Another day, another vlog. Skydrive one two five ulit para sa ating bagong video. Problem ng unit na to, uh, stuck yung mga lining niya sa torque drive.
Pero ito ayaw umikot yung isa.
Ibababad muna natin sa penetrating oil yan para magluwag. Then, ang reklamo ng owner, pag paahon daw yung kalsada, hindi nare-reach na sixty kilometers yung ano, bilis niya.
Ayan na. Ito na siya.
Ayan, nakalas na natin lahat ng mga parts ng buong C V T niya. Gagamitan natin ngayon yan ng malupitan nating degreaser.
Yan.
Oo, nung una nasa sa ahon eh, na, nangunguna ako, mala, wala, mala una, wala na. Lambot.
Ah, malambot.
Lambot. Sobrang lambot. Nasa yung gulong ko pagka mabigat ang angkas. one two five, ayan lang nakita ko yung ano.
Mahirap kasi mag... Ano lang. <laughs> Linis tarantado. <laughs> Putang inang...
Hindi, hindi na, hindi nga nalilinis.
Ano ito.
After natin banlawan ng mga parts, ibibilad natin sa matinding init ng araw yan. I-check na rin natin yung carb niya kasi pumapalya daw sabi ni sir.
Ayan, dumi oh. Pati yung lock ng ano, hindi na rin to eh. Yung brush eh. Hindi mo kasi natatanggal yung dumi dun eh. Hindi na tuloy matotono yan pagka yan ganyan. Hindi ni kita nali eh. Ang luwag ah.
Kaso pangit mo.
Hmm. Ba't dito? Yung ano niya, yung air fuel niya.
Nagtataka kayo kung bakit pinupukpok ko ng rubber mallet yan at saka ng impact drive. Masyado nang mahigpit kasi yung mga tornilyong ginamit sa kanya tapos baka mabilog.
Kakaiba na nga tornilyo nito eh. Oh, bago.
No.
Sun Racing Performance. Baka naman. <laughs> Ang ginawa nun. <laughs> Puro kwento.
Minsan kasi
Talisay yan. Hindi ko pa tinatry. Baka
hanggang ngayon, kaya siguro pag nag
saan na ba ako? Sa kanila yun. Sa kanya yun eh.
yung mm,
Puting pasyo. Ganyan yan. Tong spring na to.
pero baka hirap lang talaga talaga.
Oo, kasi ang laki. Pat. Dose nasa ta ay, oh, makapal ito. Pero yung paikot. Pero wala namang silbi. Joke time lang. Malakas sa torque eh. Battery muna.
Part na to, nawala yung audio ng video natin. Nakakaasar. Gumana ng signal light niya kaya papalitan natin yung switch. So ayun, working na yung signal light sa left. Babalik na natin yung head cowling niya. Natin yung U-box at saka yung battery. Na para testingin yung unit sa labas. Let's go! Yun, sa wakas, nawala na rin yung dragging at delay sa carb kada piga mo ng throttle. Test drive daw muna ni sir. Ngayon, uuwi na si sir na may ngiti sa mukha. Shoutout na rin sa mga patuloy na sumusuporta sa Project Earn.
Yeah, that was pretty cool, I guess.